Ng ating radyoman.
R M N Network News.
Barangay chairman at pitong kagawad sa Mariveles, Bataan, sinuspinde. Ang detalye mula kay Radyoman Mhike Cigaral ng R M N Bataan.
Sinuspinde ang isang barangay chairman at pitong kagawad ng barangay sa Barangay Lucanin, Mariveles, Bataan dahil sa kasong abuse of authority. Ayon sa dokumento na nakalap ng R M N News, nag-ugat ang kaso hinggil sa akusasyon ng abuse of authority sa ginawang pagpapatibay ng sangguniang barangay sa isang resolusyon na nagpapahayag ng no objection sa aplikasyon ng isang oil company, ang Jetty Petroleum Incorporated, para sa isang foreshore lease agreement kahit wala silang legal na papel sa prosesong ito. Ang mga sinuspinde ng labing limang araw ay sina Barangay Chairman Rito Ando ng Barangay Lucanin at mga kagawad na sina Liwayway Bacolod, Ruel Dial, Randy Angeles, Glenda Peñafiel, Mark Ching Lee Kapitan, George Daza at Jeffrey Lloyd Loyola. Ang nagsampa ng kaso ay ang Seafront Shipyard Terminal and Services Corporation. Ayon sa lokal na batas at mga patakaran ng D N R, hindi kailangan ng barangay resolution upang makuha ang foreshore lease agreement sa isang komunidad. Sa ilalim ng Local Government Code at D N R Administrative Order Number two thousand four dash twenty-four, ang D N R lamang ang may kapangyarihan sa ganitong aplikasyon at hindi kinakailangan ng pahintulot o no objection ng barangay. Hindi pa nakapagbigay ng kanilang panig ang mga nasuspinding mga opisyal. Kasama mo sa Central Luzon, Radyoman Mhike Cigaral, Tatak, R M N.